Good morning, good morning, mga kaluds. Luto tag pamahaw, mga kaluds. Mara gutom na mga kaluds. Pinobre lang ta diri sa bukid, mga kaluds ba. Haling-haling lang tag kahoy, mga kaluds. Sa dili madugay mamahaw na ta, mga kaluds, kay hapit na maluto atong inununan, mga kaluds. Inununan atong pamahaw karon, mga kaludi, nga sudan. Right. Pobre-pobre lang ta, mga kaludi. Diri ta haling-haling na diri sa eskina. Okay, mamahaw taron tuod. Ready na atong lamisa, mga kaluds. Mamahaw na taron. Na, ang atong linong ready na, luto na. Mamahaw na ta karon. Right. Si mother, asa naman to kay mamahaw na ta. Opa. Right, grabe man kaaso atong kahoy, mga kaluds, di mo musiga. Musiga atong kahoy, mga kaludi, basa-basa man. Ano na to ito niluto, mga kalods eh. Kay hapit na. Pwede na, mga kalods, pwede na mamahaw. Luto na atong inununan. Alright, pero grabe kaso, mga kalods. Digsiga atong kahoy. Pero naluto gyapon. Pinobre lang ta, mga kalods.